Magandang araw. Hindi na ako nakapaglathala ng pangunahing pagpapakilanlan sapagkat ating tatalakayin ang kwento ng aking bayan, at ako ay gagamit ng ating sariling wika dahil ako ay galing sa bayan ng Pandi, Bulacan. Ang logia ay isang bantayog na nagpaparangal sa mga Bulakenyong Katipuneros noong ika-isa ng Enero taong isang libo walundaan at siyamnapu't pito. Bilang isang Bulakenyo at pinanganak sa Pandi, labis itong pumasok sa aking isipan at aking napagnilayan na sa buong Bulacan, sa Pandi naganap ang pinakamadudong labanan ng mga Kastila at nagbunga sa pagkasawi ng tatlong libo na katipunero ng Pandi. Sa aking paglilibot sa logia, matagal ko nang nagpagtanto na sa aking tinutungtungang lupa ay nagkaroon ng isang malagim na labanan ng aking mga ninunong Pandienyo laban sa puwersa ng Espanya upang makamit ang inaasam nilang kapayapaan na ating naasam ngayon. Ang tatlong namumuno sa labanang Kakarongdesili ay sina Eusebio Roque, kilala sa tawag na Maestro Sebio, Canuto Villanueva, at Gregorio del Pilar. Alam niyo ba na ang kahulugan ng Pandi ay panday, o sa wikang banyagang Ingles ay blacksmith?
Okay, actually guys, uh, to be honest, um, yan, napakaganda dito sa ano, tinatawag naming logia. Kasi um, actually, <laughs> I don't know kung bakit logia ang tawag dito noong uh, mga high school pa ako. Kasi may mga time kasi nagka-cutting class kami, pumupunta kami dito sa logia. Ayun, tumatambay lang kami. So, gagaya nga nito. Yan. Doon sa may part na yon, nandun yung parang mga monumento na ano, malabanan. So yan, pwedeng pwede kang mag uh, pahinga lang dito. Pahinga lang. So itong part na to, ang pagkakalam ko, para siyang fish pond na ginawa noon. But sa pagkakaalam ko lang ha, sa pagkakaalam ko. Pero wala, nawala na siya. And then ang pagkakaalam ko, itong part na to ay C R. Pero napabayaan na. C. Ayan, C R siya. Pero napabayaan. Yan. So ito lang naman ang ano, ang logia. Pero napakalaki ng uh, ambag nito sa aming taga-Pandi. Dahil Since taga-Pandi ako, yan. At ang mga Katipunero, uh, ang anim na pung, anim na pung libong Katipunero na nakipaglaban sa mga Kastila ay uh, ipinaparangal sa kanila, guys. Yun. Itong uh, monumento na to. Yan. Bilang isang Pandienyo, yan. Malugod akong uh, natutuwa sa mga Katipunerong nakipaglaban para sa kalayaan ng bansang Pilipinas. So, ito ngayon ang bansang Pilipinas. Yan. Ito na ngayon yung minimithi nilang kapayapaan. At ayun, ito lang ang pinaka uh, the end ng <laughs> aking video. So ayan, salamat sa pag uh, panonood. At sa susunod na adventure ulit, guys. Bye.